Kumusta mga kailaw? <laughs> Ito po ang tanong ng ating mga kailaw. Ah, boss, paano kung lima ang old version ko na L P zero zero one at tatlo naman ang new version? New version, paano po ba i-program? Yun lang. <laughs> Mas maga-, mas maganda po ito actual po para mas madali nyo po makuha. Bigyan na lang po kita ng ano, ng tips kung paano po siya paganahin. Ang gagawin nyo po sa L P zero zero one nyo, kung new version po siya, ang kabi siguro kabisado mo naman po siguro ang slide control niya, kasi ang slide control po niya, ang master niya one, ang kulay niya nasa five, six, seven, eight. Ang new version po kasi mga kailaw, dalawa po ang set niya. Pwede siyang iset ng D, D zero zero one or A zero zero one. Pero para makuha nyo po yung seven channel, iset nyo po ang, ang new version ng A zero zero one. Pero kung pagsasamahin nyo pong dalawa, L P zero zero one na old version saka new version, ipili na lang po kayo kung alin uunahin nyo. Basta ang, ang, ang set po niyan, ang scanner one, zero zero one. Ang scanner two, gawin nyo po sa pangalawa mo, zero seventeen. Mag plus sixteen po kayo. Ngayon, ang gagawin nyo po, titingnan nyo na yung scanner mo. Halimbawa, ang zero zero one mo nakaset sa old version. Pag i-press mo ang scanner one mo, ang gagana pong parled dyan yung old version. Siyempre, hahanapin mo mga slide control niya. Kailangan kabisaduhin nyo po ang slide control niya kasi magkaiba po yan. Tapos, pag in-off mo ang scanner one, in-on mo ang scanner two, ang slide control naman ng new version one, ang, ang kulay naman two, three hanggang ano, five. Kaya magkaiba po siya. Kaya ang gagawin nyo po yan, magkaiba po dapat ng address sila sa likod. Tapos alamin nyo po ang slide control niya kasi hindi nyo po yan mapoprogram kapag sinabay nyo po ang scanner one at scanner two. Magrarambulan po kasi ang kulay niyan kapag inangat yung mga slide. Kaya gagamit po kayo dyan sa scanner one at scanner two kung alin po ang papailawin nyo. Tapos gagawa nyo po siya ng program para pwede nyo po siyang pagsabayin. Meron naman po akong basic guide kung paano po mag-program sa ganyang klase. Dito po sa aking YouTube channel, meron po yan. Kung ano lang po yan, yung basic guide kung paano po siya paganahin. Bali, improve mo na lang po para lalo nyo po siya makuha. Yon, sana mga kailaw, mayroon po ako na share kahit sa maliit na paraan. At huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe po sa aking YouTube channel. At pakipollow na rin po ang aking Facebook page, N J Features. Thank you for watching and God bless.